Tayo. Update tayo about kay Patrick Bolton. Update tayo kung nasaan na siya ngayon. Curious ba kayo kung nasaan na siya, kung anong trabaho niya ngayon, at kung anong pinagkakaabalahan niya ngayon? Ayan, yun ang ating pag-uusapan ngayon dahil ang daming nagko-comment na may asawa na daw si Patrick Bolton. May asawa na nga ba si Patrick Bolton? Yun ang ating pag-uusapan ngayon at sasagutin natin ang buong katotohanan. Ito po'y katotohanan, hindi po ito So, hello, good morning, good morning, good morning mga kapatlin lovers natin dyan. Ayan, at may good news tayo. Update tayo about kay Patrick Bolton. Update tayo kung nasaan na siya ngayon. Curious ba kayo kung nasaan na siya, kung anong trabaho niya ngayon, at kung anong pinagkakaabalahan niya ngayon? Ayan, yun ang ating pag-uusapan ngayon dahil ang daming nagko-comment na may asawa na daw si Patrick Bolton. May asawa na nga ba si Patrick Bolton? Yun ang ating pag-uusapan ngayon at sasagutin natin ang buong katotohanan. Ito po'y katotohanan, hindi po ito kathang isip lamang. Kaya po sana sa mga basher natin dyan na patuloy na nagbabasa atin, ayan, wag na lang po kayong mag-watch kung kayo po ay hindi agree kasi hindi naman tayo nag-update ng hindi totoo. Yun po yung ating mga pag-uusapan ngayon. At bago yun ay magsha-shoutout muna tayo sa ating mga supporters. Ayan, nagkakagulo ang ano, nakichismis pa ako. Ayun, sinabi. Ayan. Ayan, magbabasa po tayo sa ating mga comment section ngayon dahil, ayan, naibaba ko yung isa kong phone. Pag wala sila is pwedeng panakaw-nakaw na maka-open sa isang phone kasi bawal daw po yung maraming phone kasi malakas daw po sa internet. Yun ang pinagbabawal nila ngayon. Kaya yan po ang ating update ay hindi lagi-lagi. Pero puro katotohanan lang po yung ating ibabalita. Ayan. Bago ang lahat ay magsha-shoutout muna tayo sa ating mga supporters at talagang ito'y kahit anong mangyari, umulan o bumagyo, mag-update man ako sa hindi, ay nandito pa rin talaga ito. Ayan, tagapagtanggol ko lagi ito si Ate Cecilia De Leon. Hello po Ate Cecilia, kumusta po?
Ibang bansa ka pa rin po ba o nakauwi ka na po ng Pilipinas? Ayan, kumusta po ang iyong anak? Talagang successful na successful si Ate Cecilia sa mga career ng kanyang mga anak. Ayan, kahit mag out of the country o travel-travel na lang sila mag-asawa is walang problema kasi yung mga anak ni Ate Cecilia is magaganda na ang trabaho. Ayan. Ayan. Sabi ni Ate Cecilia, sa totoo lang, wala naman talaga magagawa si Wilbert sa kanila. Kung ipipilit lang nila ang kanya, dapat bago umuwi ulit si Patrick ay nakapagplano ang lahat kay Herlene. Yun. Ayan. Sasagutin din po natin itong comments ni Ate Cecilia. Yung pag-uwi po ni Sir Patrick is hindi po nakaplano. Bigla ang uwi. Bigla ang uwi niya kasi may ginawa siya. Mamaya natin pag-uusapan. Basta basahin muna natin itong mga comments. Hi Jobs, ingat palagi dyan. Good news kung ganun. Ibig sabihin nun, talagang love na love ni Herlene. Nadidismaya lang talaga siya kay Wilbert kasi nagpapahiwatig talaga si Patrick kay Herlene. Hindi man kasi biro kung uuwi ka ng Pinas na walang dahilan, di ba? So kung ako kay Herlene, sa pag-uwi niya ulit na dapat mag-usap silang dalawa lang para mapag-usapan nilang mabuti kung ano ang dapat nilang gawin, at mas maganda kung itatanong ni Herlene kay Patrick kung anong plano niya sa kanya. Nang ganon ay alam nila ang isa't isa sa kanila. Halimbawa malaman man ni Wilbert ang plano nilang dalawa, wala na siyang magagawa. Yes po, Ate Cecilia. Yun nga po yung sinasabi ng ating mga supporters na iba, kahit anong plano, kahit anong kung sino mang humadlang, kung talagang gustuhin nila. Pero yun po yung target ngayon sa pag-uwi ni Patrick Bolton is yun na daw po yung gagawin niya, na makikipagkita siya talaga. Kahit man sabihin na walang sila, kahit man sabihin na for the friends lang, is makikipagkita pa rin daw po para alang-alang sa mga fans. Yun na lang po yung sinabi ni Patrick Bolton. Ayan, shout out din kay Ate Every Fabricarte. Ayan, shout out po. Shout out kay Ordanati Castardo. Ordan Ita Castardo. Ano? Ordanita Castro. Ayan, si Ate Ordanita. Si Ate, ano yata ito ah. Si Ate Ordanita, ayan. Virgie Pagulian, ayan, shout out kay Patrick. Hey Job, please make a way to meet Hipon and million of the idols. About both of you ni Hipon is still waiting both Shalom.
Ayan, okay po Ate Virgie. Talagang sana nga po is pag uwi ni Patrick Bolton ay nasa Pilipinas na tayo para ako mismo makapunta talaga ako dun sa bahay nila si Ricky Man kasi doon natuloy si Patrick Bolton tuwing uuwi siya ng Pilipinas sa Laguna. Kaya kahit sabi ni Sir Ricky Man is pwedeng-pwede niya tayong, pwedeng-pwede ko siyang i-message kasi lagi ko naman siyang ka-chat. Katunayan ay lagi po kaming nag-a-update kasi lagi ako nagtatanong, talagang busy-busy pa rin. Ayan. Gemma Peralta, hello. Ingat ka lagi, Ma'am Jobs. God bless always. Ayan, kayo din po Ate Gemma. Ayan. Ay. Ayan, shout out po ulit sa ating mga kasamahan dyan. Ayan, si Ate Joanna Borgios. Ayan, salamat sa iyong update, Jobs. Ayan, okay lang po Ate Joanna, basta po tayo ay may mga update. Wala pong problema, basta po nandyan ang ating mga comment section. Mababasa natin kung sino-sino kayo. Eh, hindi man po kayo nare-replyan, pero pag nakita nyo po na may heart ang inyong comments, ay yan po. Tayo po ay alam nyo po na nabasa na natin yun kapag po ganun. Ayan. Ayan. Huwag na natin pahabain pa. Talagang pag-uusapan na natin. Ayan. Alam niyo po ba kung ano yung usapan namin sa GC kanina? Kasi ang mga nabasa ko, babasahin ko po sa inyo ano, yung kung ano yung mga sinabi dun sa GC. Wait lang. Nasaan yung GC? Sa daming mga GC. <laughs> Ayan. Ako sinisipon tuwing umaga ay ano bang nangyari sa akin? Ayan. Ang hina ng network dito sa isang phone kasi yun nga sabi ng amo ko, mahina daw talaga internet pag maraming gadget. Talagang tama. Pero ngayon, wala na sila. Ako na lang yung nagagadget. Ganun pa rin, mahina pa rin. Ayan. Babasahin ko kasi sa inyo yung pinag-usapan kasi nagtanong na naman ako. Hello po mga kapatlin lovers, mga member admin. Ayan po, may balita na po ba kay Patrick Bolton? Ang may sumagot po doon na, ay nako, nasaan na kaya yun si Patrick Bolton? May asawa na yun siguro, nandun na siya sa babae niya. Yun po yung comment ng isa. Sabi naman nung senior citizen na isa, totoo ba na may asawa na? Ay di parang nagkakagulo-gulo na po doon. Ay di parang nagkakaanuhan na nasabi ay may asawa nga daw. Ay biglang comment naman nung isa na, ay joke-joke lang po yun kasi ang tahimik na ng GC natin. <laughs> Yun po yun, joke lang pala. Tapos ngayon po, tinatanong natin kung nasa na si Patrick Bolton, ay wala pong nakakaalam ni isa sa kanila. At ngayon po ay gumawa tayo ng paraan para po tayo maka-update kung nasaan na nga ba si Patrick Bolton.
At ito po, si Patrick Bolton ay nasa Japan ngayon. Nandun pala nagpapagaling yung kanyang lola, yung mama ng nanay niya, nandun sa Japan nagpapagaling. At nakapokus yung mag-ina doon sa Japan, sila yung ang nagbabantay doon sa kanyang lola. At umuwi siya ng Pilipinas para tingnan yung kanyang lola na may sakit na itatransfer nila doon sa Japan, doon na magpapagamot ng tuluyan yung kanyang lola kasi doon may magandang doktor. Doon po naka-assign si Patrick na magbantay sa kanyang lola, pero hindi pa siya bumabalik sa kanyang work. Nagbabantay po sila ng kanyang mama doon sa Japan. Nasa Japan po sila ngayon. At yung pong sinasabi na may asawa ba si Patrick Bolton, ay wala pong katotohanan na may asawa siya. Sabi nga po eh, hindi pa nga nagkaka-girlfriend ulit. Start nung nagka-break sila nung unang-unang girlfriend niya, hanggang ngayon wala siyang plano, wala pa siyang time sa pag-girlfriend. Kaya yan, makikita naman natin ang social media niya sobrang tahimik kasi dun pala siya nakapokus sa kanyang lola na nagpapagaling sa Japan kasama ng kanyang mama. Pati yung mama niya, makikita nyo, wala rin siyang post sa social media, wala siyang update kahit ano. Ayan, yun pala ang dahilan. Ayan, sana po maliwanagan tayo at yung pag-uwi ni Patrick Bolton sa ibang bansa ulit na biglaan ay yun po yung para asikasuhin yung para pagpunta nila ng Japan. Yun po yung kanyang inasikaso. Kaya yung kung umuwi man siya ng biglaan na wala ng paalam, na nagpaalam man siya ay yung paalis na is biglaan din po yung kasi ang plano talaga is manatili na muna siya sa Pilipinas. Kaya din yung showbiz na kanyang pinaplano ay hindi na rin natuloy kadahilan ng love na love niya yung kanyang lola. Nang dahil sa kanyang lola is kay, ano, pwede niyang ipagpaliban lahat ng plano niya, lahat ng ginagawa niya, basta lang maalagaan ng maayos ang kanyang lola. Kasi talagang love na love niya yung lola niya kasi yung lola niya yung nagpalaki sa kanya talaga. Ayan. Naunawaan niyo na po ba ngayon kung ano po ang dahilan kung bakit si Patrick Bolton ay hindi nakapagpaalam at hindi nagkita sila ni Herlene Nicole Budol? Hindi ko talaga ma-open yung ano, yung Messenger. Panay ang ikot lang ng Messenger natin.
Hindi po talaga ano. Ayan po. Ini-scroll ko siya. Wait lang. Oh, ganyan lang siya, oh. Walang lumalabas. Ito pala po yung phone ko nung unang nag-update tayo. Yung unang-unang phone ko na nagbablog tayo. Ang laptop nasa Pilipinas na. Kaya yan, hindi naman tayo nakakapag-live ng maayos. Kaya yan. Ayun lang po yung ating update at sana po ay naliwanagan kayo at waiting-waiting na lang po muna tayo kung ano po yung mga update ulit. Basta po huwag kayong maniniwala na si Patrick Bolton ay may asawa na at si Patrick Bolton ay walang planong makipagkita kay Herlene Nicole Budol. Hindi naman po niya sinasabi na liligawan niya o kung ano. Ang sabi po niya kahit for the friends. O diba, sa nag-uumpisa? Sa friends. Kaya yan, wag po muna tayong mag-overtaking. Sa kasi yung iba, pag sinasabi na magkikita, ay nako, paasa na naman kayo, mga ganun. Yun na naman yung sasabihin nila. Huwag na kayong magpaasa ng mga tao. Huwag na kayong kung ano-ano po bang sinasabi nila. Ayan. Tapos sabi po nung isang admin, ay yung pinakang president namin sa ano, I hope magkaroon siya ng time for the fans niya sometimes. Sinabi ko na rin niya kay Pilar, invite niya again si Patrick. Yun po yung inaano niya. Pero nagsabi naman si Patrick Bolton, di ba, talagang gagawa siya ng paraan para magka-meet and greet ang mga fans kasama si Herlene. Di ba? Oo, kaya yung hindi siya nakarating nung nakaraan is sabi uulitin na lang. Kaya yun yung aabangan pa rin natin. Kasi yung mga sinasabi niya is hindi naman maging imposible kung talagang uuwi siya ng Pilipinas. Kaso nga lang is talagang may pangyayari nga na emergency. Parang emergency na din yung kasi may sakit yung lola niya. Kaya hindi siya pwedeng mag-stay na lang dyan sa Pilipinas. Ayun. Kaya yun, di ba nasa Pilipinas yung lola niya? Sa lola na ulit siya. Ay kaya ngayon, wala naman sa Pilipinas yung lola niya at dinala nga doon sa Japan. Doon na muna sila nag-stay. Ngayon, doon nagpapagaling. Pray na lang po natin ang maagang pagaling ng kanyang lola para po sa ganun ay makauwi na siya ng Pilipinas kasama ang kanyang lola. Ayan, ingat po tayo lahat. Salamat po sa mga nalinawan. Salamat po sa lahat ng mga nakakaunawa dyan. At nandyan pa rin kayo palagi. At hanggang dito na lang yung ating update. Di na natin pahabain pa kasi alam naman natin na yun lang yung gusto nating malaman kung nasan si Patrick Bolton at kung may asawa na ba si Patrick Bolton. Ayan po, ingat po tayong lahat and God bless everyone. Thank you so much.